Magandang araw mga kaibigan. For today's video, samahan niyo akong tignan ang ilan sa mga produkto na in-order namin online sa Lazada sa pamamagitan ng inyong panonood. Stay put lamang kayo dyan mga kaibigan. Enjoy watching! Yung nakikita nyo ngayon na mga produkto mga kaibigan, ito yung mga ilan sa ginagamit na panlinis para sa gamit ni baby. Unahin natin itong baby laundry detergent. No? Nakita namin to sa online sale, bagsak presyo. Yan. Kasi kung mapapansin natin mga kaibigan, di ba, kapag gumagamit tayo ng mga, halimbawa, mga surf powder, no, Ariel, tapos lalagyan natin ng Downy. Isipin ninyo kapag maglalaba tayo ng mga damit ni baby, no, maaaring hindi kaaya-aya sa kanya pag sinuot, maaaring mangati si baby. Kaya, yung mga binibili natin na para kay baby, na pang panlinis, no? Ito lamang, no? Kumbaga, mga mild lamang, no? Na talagang kapag sinubukan mong labahan yung gamit ni baby, magiging komportable siya. Bumili rin kami ng buy one take one, no, mga kaibigan, no? Baby laundry detergent din to mga kaibigan. Yung pinakaano nito mga kaibigan, yung scent nito, no? Milk. Yan. Meron din kaming binili na ito rin, isa rin sa mga binili namin, buy one take one mga kaibigan, yan, baby laundry detergent. Ito naman, powder scent. No? Yan. Siyempre, hindi mawawala sa paglalaba ng mga damit ni baby yung fabric softener. Yan mga kaibigan. Buy one take one din. No? Kapag naglaba tayo, di ba, ng mga gamit ni baby, nilalagyan natin ito para yung tela, di ba, malambot, tapos mapreskuhan si baby. Bukod doon, no, mabango. Yan. Yan. Natural Curl Baby Fabric Softener. Yan. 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 Meron din kaming in-order na feeding bottle cleanser. Yan. Pwede itong panlinis ng mga chupo ni baby, mga bote na pinagtimplahan ng gatas, no? At kung ano pa man yan na ginagamit ni baby. No? Yan. Siyempre, meron din kaming binili na extra. Buy one, take one din to, mga kaibigan. No? Natural Curve Baby Feeding Bottle Cleanser. Yan.
Lahat ng mga binabanggit ko ngayon dito sa aking video, ilan lamang ito sa mga sinubukan naming produkto. No? Habang tumatagal naman ang panahon, pwede rin naman kaming bumili ng iba pa. Tama ba mga kaibigan? No? Kung titignan natin, yung, yung mga presyo nito ay talagang pasok na pasok sa budget. No? Sa online kasi, kadalasan mga kaibigan, mga mura ang mga produkto. Kung bibilihin natin ito sa labas, halimbawa sa supermarket, di ba? Siyempre, tayong mga Pilipino, tayong mga tao, na talaga namang iisipin natin, no? Kung ano yung makakabuti at kung ano yung makakatipid para sa atin. Tama ba mga kaibigan? Ganun ba kayo mag-isip? Yan, meron din tayong in-order, syempre, na diaper para ito sa mga newborn babies. Kung titingnan natin mga kaibigan, yung mga binili namin na ilan lamang sa mga produkto na panlinis na gamit para sa gamit ni baby, ay sadyang mapapakinabangan lahat. No? Kaya kami, ng misis ko, nagre-ready na kami para kapag parating na si baby, at least hindi kami mahihirapan, meron na kaming mga gamit. No? Kung titingnan natin, talaga namang ganun yung mindset dapat natin mga tao. At yung huli na binili namin, no? Sale din to mga kaibigan. No? Sa isang box, anim na piraso ang laman. Yan. Baby wipes. Anim. Yan, tatlo. At ito pa yung iba. <laughs> Abot na abot eh. Yan. Ito mga kaibigan. Yan. Anim. Ha? Naway, nagkaroon kayo ng idea sa mga items na pinakita ko sa inyo ngayong araw. Ilan lamang yon sa mga panlinis na ginagamit para sa gamit ni baby. Hanggang sa muling video ni Ginoong R C, maraming salamat sa panonood. Paalam!